Hi! Magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit kayo dito sa channel ko. At para dun sa mga bago, ang channel ko ay nagbibigay kaalaman at idea tungkol sa poultry farming at egg marketing business. Kaya kung nandyan na rin lang kayo, panoorin buo ang video para buo rin ang kaalaman at ideyang makukuha nyo. Salamat sa mga hindi nag-skip ng ads, malaking tulong yon sa channel ko. So may mga nagtanong kasi, no, paano raw palalakihin ang size ng itlog ng layer nila? Hindi ko alam kung mga batang layer yung mga manok nila or old na. So umpisahan natin sa 16 weeks old, wala pa siyempre ang itlog, di ba? Pero ang onset of laying kasi ng mga layer ay depende dun sa breed nila din, no? At saka depende din sa sitwasyon, nagda-drop yan ng itlog from 17 weeks to 18 hanggang 20 weeks. Yan, aasahan mo yan na mag-umpisang mangitlog ang mga layer mo. So, pag nag-drop ng itlog, huwag mong asahan na extra large kaagad ang ilalabas niya kasi batang manok yan, di ba? <laughs> So, una pa lang na pangingitlog niya, huwag mong asahan na may large na kaagad. Ang unang lalabas ay yung tinatawag nila ngayon na first egg, na yung parang gabulintik, bulintik sa Ilocano, holen. So, yun ay wala pang egg yolk, puti pa lang yun. Na nung college kami, ang tawag namin doon ay piwi. Kasi nga, ang definition ng piwi nung college kami ay no egg yolk. Pero yun yung first egg nila ngayon, no? Tapos, ang susunod na nun, yung extra small. Kasi nga, may ano na yon, egg yolk. Pero ngayon, yung piwi, mas malaki ng konti. Mas malaki ng konti doon sa gabulintik na yon, doon sa first egg na yon. Susunod na ay extra small, small, medium, large, extra large, and jumbo. Ngayon, itong small sizes na ito, hindi dumadaan sa classifying machine. Yung hanggang dun sa extra small. Ang dumadaan lang sa classifying machine ay yung small, medium, large, extra large, jumbo. Kasi meron calibration para sa kanila doon. At ang bawat grams doon ay 5 grams ang agwat, no? Bawat size. Itong extra small, actually kinakapakapa lang ito. <laughs> Pagka tinitingnan lang nila kung pwede ng extra small yon. Kung young layer pa lang ang alaga mo, ay mas marami ang percentage ng small. At habang tumatanda yan, nagkakaroon na ng medium, large, extra large. Pero alam mo ba kung ilang percent na ang bawat size sa bawat period, no? Bawat week, bawat buwan, ganon, no? Na hanggang makalmo.
Dapat kung layer farmer ka, meron kang copy, no? Meron kang guide para hindi ka nag-aalangan na ang liliit naman ng itlog ko. O, di ba? <laughs> Bakit ang liit ng itlog ko? So hinihintay mong magkaroon ng extra large, yung pala nandun ka pa lang sa bago-bago ka pa lang na magpaitlog. Siyempre wala yun, di ba? Kailangan may copy ka. At kung interested kayo at wala talaga kayong makuha ng kopya, wala talaga kayong makuhang kopya ng mga percentages ng bawat size sa bawat period, may ginawa akong ano noon, may ginawa akong video na iyon ay natatawa ako, na nalulungkot. <laughs> Kasi alam nyo ba, hindi ko alam, hindi na nadagdagan yung views noon. Pero kasi siguro mali yung title ko, mali ang thumbnail ko, yung mukha ko dapat siguro wala doon. <laughs> Pero may ginawa ako from first day ng pag-drop ng itlog na hanggang doon sa yung first week, no? From first week hanggang 80 weeks, meron doon ginawa ko. Actually, dalawang video yata yun na magkasunod. Ginawa ko yun. Tapos, or yung kalahati lang yung nagawa ko, yung 40 weeks. Pero doon sa copy ko, meron doon. So, in case na ma-check ko, no? Pag na-check ko na wala pala yung 40 weeks hanggang 80 weeks, gagawin ko para sa inyo. Comment lang ninyo kung hindi ko nagawa yung hanggang dun sa 80 weeks, no? Pero dun sa first na video na yon, kaya yata hindi ko itinuloy eh. Yun ang natandaan ko. Pero dun sa first na video yon, nandun na yung mga percentages ng small, medium, large, ganon, extra large. Hanggang dun sa bumaliktad na yung size. Kasi alam nyo, importanteng meron kayo nun kasi mamomonitor ninyo kung ilan na yung sizes sa ganitong week. Kung tama ba yung size nyo sa ganitong week. Tama ba? Doon nyo makikita kung maliliit talaga yung itlog nyo. Di ba? Ganon. Oh, so kung interested kayo, pwede nyong hanapin yon. Uploaded ko yon noong May 30, 2024. Ang title, yung title ko lang ang mali doon. <laughs> Yung mas maliit ang percentage ng extra large. Parang ganun yata yung title nun. So basta hanapin nyo doon. Kung gusto nyo magkaroon ng kopya ng percentages ng sizes para hindi kayo nag-aalangan bago kayo mag-apply or bago kayo mag-administer ng supplement na para lumaki ang itlog ng mga layer ninyo. Lalo naman kung okay naman yung feeds, okay naman yung tubig nyo, okay naman yung mga vitamin na binibigay ninyo, di ba? Mga supplement na binibigay ninyo. So, ano pang supplement ang ibibigay nyo para Lumaki ang size ng itlog nyo, di ba? So, ang kailangan gawin ninyo ay i-monitor ang size ng itlog ninyo bawat linggo. Bawat period, meron kayo dapat copy. I-check ninyo kung ano na yung pumasok na size sa ganitong linggo. So, yung guide ninyo na yon, may percentage kasi doon, no? Makikita nyo. Kasi may sinasabi lang umurong ang size ng itlog. Yung iba kasi namomonitor nila. Pero kung ikaw ay walang copy noon, kailangan panoorin mo yung video ko na yon. At kung hindi ko natapos na i-comment ninyo kung hanggang 40 weeks ko lang <laughs> nagawa yon. At gagawin ko para sa inyo yung 40 to 80 weeks. Kasi makikita nyo doon na yung mga extra large ay konti lang talaga, no? Yun. So, yung pagpapalaki ng itlog ay hindi basta-basta ka magbibigay ng mga supplement, no? Mga supplement para lumaki. Kasi hindi rin po pwedeng puwersahin mo yung layer mo na maglabas ng malaking itlog. Lalo na kung ito ay young layer pa lang, no? Kasi automatic naman yan na habang tumatanda yung layer ay lumalaki ang sizes. Ang kailangan lang na malaman mo ay yung percentage ng bawat size na inilalabas nila para ikaw ay masatisfy, para ikaw ay matuwa, or para ikaw ay malungkot. <laughs> Ganon. Kasi kung hindi nami-meet ng layer mo yung size ng itlog, yung percentage ng size ng itlog na dapat itong linggo na to, di ba? Itong linggo na to na magkakasunod, dapat ito yung percentage ng medium ko, bakit ito lang? Ganon. Bakit parang ano na, matanda na yung layer ko, nandito na sa 70 weeks old or 60 weeks, 60 weeks old, eh bakit ito lang yung large ko? Na kung matanda na sana yung manok, alam nyo, pinakamalaking percentage ng size ng itlog ang meron ay large. Mas maliit yung percentage ng extra large. At ang small ay konti na lang, halos wala na pagka matandang matanda na. Ganun yon. Kaya naman, yung mga size ng itlog na inilalabas ng mga young layer ay siyempre, hindi ka pa masyadong kikita doon. Kasi kung hahanapin mo yung mga large sizes na kaagad doon sa young layer para ikaw ay kumita ng malaki, <laughs> hindi po mangyayari yon. Kasi nga, young layer pa lang sila. So, hintayin mo na medyo nandun sila sa middle age, tapos hanggang dun sa patanda, meron ka ng mga medium, large, extra large na doon. Ganon. Pero, syempre, uulitin ko kung gusto nyong magkaroon ng kopya ng yung percentage ng mga sizes ng itlog at wala kayong makuha ng iba, hanapin nyo yung video ko, uploaded ko nung May 30, 2024. Kung pagtiyagaan nyo lang yun ha, kasi mali talaga ang views nun. <laughs> At tulungan nyo na rin ako para mapataas ang views nun din, syempre, di ba? Pagtiyagaan nyo na lang yun kasi parang reseta ng gamot yung sulat ko. Hindi ko tinype. Sulat ko lang, pero at least naman maiintindihan nyo. Kung hindi nyo mababasa yung ano, pakinggan nyo na lang yung sinasabi ko and then take note, no? Mag-take down note kayo. Ganon. So sana may idea kayong nakuha dito, no? Ay hindi natin pag-uusapan kung paano palalakihin ang itlog in toto, kundi yun nga, yun yung tip na pwede kong ibigay sa inyo, no? Yun yung advice na pwede kong ibigay sa inyo. Monitoring. Para bago kayo mag-apply ng ano, yung pampalaki ng itlog na iniisip ninyo, kasi baka magiging doble gastos kayo, di ba? Pagka ganon na iisipin yung maliit yung itlog ng layer ninyo. Sige, administer kayo ng administer ng pampalaki ng itlog. Mamaya damage na pala yung layer ninyo dahil napupwersang mangitlog ng malalaki. So, hanggang dito na lang, no? Sana nagkaroon kayo ng konting kaalaman dito sa munting channel ko at sana tulungan ninyo akong maparami pa ang subscriber at saka mga viewer, no? Huwag niyong kalimutang mag-like, mag-subscribe at paki-hit ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At salamat sa lahat ng mga nag-share. Paki-share ang mga videos ko at itong channel ko. Thank you at sana pagpalain tayong lahat.